Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga po muli si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. Bago natin talakayin itong binabantayan nating low pressure area sa loob ng PAR, balikan muna natin yung malakas na pag-ulan na naganap dito po sa Quezon City na nagdulot ng malawakang pagbaha. So unang-una, ano po ang dahilan nito? Ito po ay dahil sa localized thunderstorms. Ibig sabihin po ng localized thunderstorms ay local lang po or nasa specific area lamang po. In that case, or nung nakaraang Sabado is sa Quezon City po at mga karatig lugar nito, nakakoncentrate yung ating malakas na pag-ulan or dun po natapat yung ating malalakas na pag-ulan dulot ng localized thunderstorms. At thunderstorms nga, ibig sabihin, mainit at maganda po ang panahon ng umaga, nainitan yung moisture ng ating hangin, kaya tumubo po yung ating thunderstorms. At bumuhos po yan at natapat nga. So localized sa area po ng Quezon City. May mga ilang areas po na malapit sa Quezon City na wala naman po masyadong pag-ulan at yung iba ay medyo mahina po ang pag-ulan. So focus po sa area po ng Quezon City yung ating pinakamalalakas na pag-ulan. Pangalawa, gaano karaming pag-ulan? Ayon sa PAGASA, nakapagtala po ng 96.6 mm na pag-ulan sa loob lamang ng isang oras mula alas 2 hanggang alas 3 ng hapon. So yung ating 96.6 mm, yan po ay nasa moderate to heavy rains kapag nangyari po sa loob ng 24 hours. Pero sa isang oras lamang po na pag-ulan na nagkaroon tayo ng 96.6, yan po ay nasa torrential. So sigurado pong magkakaroon tayo ng malawakang pag ganyan po kalakas yung ating pag-ulan. So hinalintulad nila ito sa 5 araw na pag-ulan at kino-compare din nila ito sa Ondoy ng or peak intensity ng Ondoy na nasa 92 mm na pag-ulan lamang. So kino-compare nila yung dami ng pag-ulan sa peak intensity. Pero personally, ayoko nagko-compare ng ganitong mga klaseng events dahil nga magkahiwalay na events to at ibang-iba rin ang structure at mga weather system. Gaya nga po ng Ondoy, ito po ay mas malawak, hindi lang po sa Quezon City, at ito po ay habagat at bagyo. So dalawa pong halos weather system ito at isa pa, mas matagal po yung ating mga pag-ulan ng Ondoy at mas malawak din po at mas matagal din humupa yung ating pagbaha nung nakaraang Ondoy. Ito po, dahil nga sa localized thunderstorms, nung lumipas na po yung ating thunderstorms, nakita naman natin na bumaba agad yung ating tubig. Although marami pong binaha, mabilis din po itong nag-subside dahil nga tumigil din po yung ating pag-ulan. So mauulit pa ba ang ganitong klaseng mga pag-ulan? Usually, pag mga ganitong outliers or mga kakaibang event ay matagal pa po bago maulit. So hindi po siya kaagad nauulit. Pero again, umiinit po yung ating Karagatan or umiinit po yung ating klima, kaya napapadalas po yung ating malalakas na mga bagyo at malalakas nga rin mga thunderstorms. So, if ever meron pa rin tayong thunderstorms, usually talaga malakas na buhos na pag-ulan yan, although short-lived or hindi ganun kahaba yung ating oras na nangyayari ito, nagdudulot pa rin po yan ng pagbaha. Kaya kapag meron tayong thunderstorms, hindi man ganun kalakas yung ating pag-ulan or hindi man kasing dami nitong nakaraang Sabado, always ready po tayo sa posibleng epekto ng mga ito. Ngayon, balikan naman natin itong low pressure area na binabantayan natin sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito po ay huling namataan ng PAGASA sa lying around 865 kilometers east ng Northern Luzon. Ito po ay hindi pa natin nakikita maging isang ganap na bagyo in the next 24 to 48 hours, pero yung kanyang trough ay nagdadala po ng mataas na tsansa ng pagulan at posibleng thunderstorms dito po sa area ng Bicol Region, particularly sa Camarines Norte at Camarines Sur, kasama na po dyan ang Quezon at ilang bahagi ng Aurora. Samantalang yung ating mga kaulapan naman dito sa western section ng ating bansa, kasama po dyan ang Metro Manila, Central Luzon, ang Zambales at Bataan, maging dito sa Mimaropa, malaking bahagi ng Visayas, particularly ang Western Visayas, at natitirang bahagi ng Bicol Region ay epekto po ng habagat o southwest monsoon. Yung ating mga thunderstorms naman dito sa north ay mga isolated o localized na pagulan or mga thunderstorms. Yung mga pag-ulan na hindi naman ganong tumatagal. Pero again, pag meron po tayong mga thunderstorms, mag-ingat po tayo dahil biglang buhos po yan ng malakas na pag-ulan in a short period of time. So magpapatuloy po ang epekto nitong ating habagat o southwest monsoon in the next few days pa, kasabay po ng pagtambay nitong ating low pressure area dito sa eastern section ng ating bansa. Balikan natin yan bukas. Muli, ako po ang inyong Weather Tito para sa Philippine Weather Trivia.